Isa na namang sexy na Pinay ang tampok natin sa Kwentong Sikat T V. Isang Pinay na may magandang pangangatawan, kabilang siya sa most sexiest woman in the world at laking South Korea. Ating kilalanin ang maiksing kwento ni Jinri Park. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Jinri Park ay isang modelo ng South Korea, radio disc jockey at kolumnista ng magazine na aktibo sa Pilipinas. Si Jinri Park ay nagtrabaho bilang isang D J sa Monster Radio R X ninety-three point one mula two thousand eleven hanggang two thousand fifteen at nagsimula ng isang karera bilang isang artista at T V host. Si Jinri at ang kanyang pamilya have adapted to Filipino culture and values mula nung lumipat sila sa Cebu nung siya ay anim na taong gulang pa lang. Gustong-gusto niya ang Korea. Nang lumipat siya roon, taon na ang nakakaraan dahil naramdaman niya na tulad ng isang Pilipino inside. Bagaman siya ay nagmula sa South Korea, si Jinri Park ay nonetheless ang kanyang sarili bilang isang modelo, radio disc jockey at isang personalidad sa T V sa Pilipinas na ginawaran ng mga cover ng iba't ibang mga magazine. Si Jinri ay patuloy na naging bahagi ng one hundred Sexiest ng A P H M mula pa noong two thousand eleven. At bukod sa kanyang palabas sa radyo, lumabas din siya sa mga web show at proyekto sa telebisyon para sa iba pang mga television network. Pagpasok niya sa bahay ng Pinoy Big Brother, gagawin ni Jinri ang makiangkop sa isang bagong kapaligiran. Si Jinri Park ay pinanganak noong April twenty-four, nineteen eighty-eight. Lumitaw siya sa Grab Your Book, ang The Jinri Experience na inilabas ng Summit Media, ang publisher ng A P H M, at sa wakas bilang cover girl noong August two thousand thirteen. Naabot na ni Jinri Park ang top ten in twenty fourteen Sexiest Woman List. Siya ay sumali rin sa kompetisyon ng Brazilian Jiu-Jitsu International. Noong March twenty-two, twenty twenty, isiniwalat ni Jinri na kinasal na siya sa isang Pilipino-Australian na nangangalang John na hindi mula sa entertainment industry. Ito ay nakilala niya sa Sydney, Australia. Mula nang lumipat, nagsimula siya magtrabaho bilang isang waitress. Napasama si Jinri sa mga programa sa telebisyon kagaya ng Vampire ang Daddy Ko Jin noong two thousand thirteen, Juan Happy Love Story noong two thousand sixteen, Road Trip noong two thousand seventeen, Little Nanay noong two thousand fifteen at marami pang iba. At iyan ang maiksing kwento kay Jinri Park. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat.